Yung maganda, maayos.
Ha?
Hikab na bago.
Ayoko, di ako humihikab.
Paano? Paano? Yung hikab.
Huwag kang nang pamanya, di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanya.
Ay, nalakas niya. Di ba? Putang ina. Woke up like this. Ay, hindi, hindi. Kasi bagong gising pala sila. Ito yung magandang gawin. Kapag bagong gising yung mga tropa mo, ganito ginagawa. Bagong gising eh. Pamoy.
Kung bibitaw ng mahinahon ako pa'y
Sana all.
Amoy na. Amoy. Amoy. Amoy.
Kung bibitaw ng mahinahon ako pa'y
Sana all.
Puta, pamoy.
Kung bibitaw ng mahinahon ako pa'y.
Sana all.
Amoy laway lahat sila. <laughs> Amoy natin hininga. Amoy bituka na. Pamoy ang hininga. Ah, pamoy, pamoy. Tang ina. Pamoy, pamoy. Amoy. Tang ina. Amoy bagang lahat. <laughs>
Amoy wisdom tooth.
Amoy bituka. Amoy gums. Mga bagong gising. Ang ina mga ano. Ang gaganda niyong babae. Diba? Kaso wala kayong ginawa ngayong araw. Ang galing niyo.
Sarap. Alas singko pa lang, nag-makeup na kami.
Ano?
Alas singko pa lang, nag-makeup na kami.
Kanina?
Hmm, sinet na namin yung hair namin.
Hmm.
<laughs> Kahit anong gulong namin sa kama,
Ang aga dumating.
Ay, aga
hindi
Maaga
doon.
nagagalaw.
dumating, alas otso call time, alas siyete.
Yung katrabaho. Ganun talaga. Nag-artista kami. You know, ang gagaling.
Galing namin umarte dun. Pag sinabing tagilid, tagilid lang.
Nagpawis kayo, no? Oh, tagilid tulog lang. Ganun, no? Titingnan kung hihikab kayo, no? Oh, paano yung hikab? Paano yung hikab? Yung hikab. Yan. Paano yung hikab? Ah, paano yung hikab? Ah, ang ina mo, hindi hikab yun, be.
Ay, hindi.
Ang ina mo, subo yun. Gago to, ah.
<laughs> Yun na yung bago.
Yun ang bago, paano?
Ayun yung bago.
Ah, paano yung hikab na bago? Paano sa'yo? Ganun, ano sa'yo? Ganun.
Sunflower.
<laughs> Yung maganda, maayos.
Ha?
Hikab na bago.
Ayoko, di ako humihikab.
Paano? Paano? Yung hikab. <laughs> Alam mo yung bata na ano, pinabayaan mo yung mga mga makukulit na bata lang. Ano, tignan mo, sarap buhay. Kat, kat, katao. <laughs> Ay, Tapon ko ah. Sarap tulog mo. Bakit?
Ito lang lagi nakukunan eh.
Ano na na? Babonte.
Kami ng bato.
Bakit?
Ito lang lagi nakukunan eh.
Pati siko.
Gagaling na mga, ano ko, iba to. Tapos bukas nandito pa sila. Bukas nandito kayo. Nandito ako bukas, di ba?
Oo, maaga ulit.
Ikaw, ano, Leona, di ba, dito ka bukas? Ano gagawin bukas?
Ganito ulit.
Tulog ulit. <laughs> Tulog ulit. Tangina, mga pagod na pagod. Naawa ako sa inyo. Tingnan mo, may tatanungin tayo, ah. Tingnan mo. Direk, nakailan ka ng shoot ngayong araw? Dami na.
Dami na.
Nakakaawa sila, no? Nakakaawa, pagod.
Ah, pagod, oo.
Tulog. Tapos kakain lang.
Tama, oo.
Kawawa naman, di ba?
Kawawa, parang ang sarap ng buhay nila.
Oo.
Kawawa.
Oo, di ba? Tapos, sila pa yung nas, makikita talaga nung nasa T V C na makikita yung mukhang mukha nila, di ba?
Oo, sila pa yung maraming exposure.
Oo, yung kasi mga extra na cameo, parang saglit lang nakikita sa kanila, batok lang daw, siko.
Oo. Oo.
Oo, kasi pinapractice.
Tinatalikod lang.
Ano pinapractice nyo kanina? Paglalakad.
Take three pa, take ganun. Tapos sila,
Sila, anong ginawa nyo? Ganon, isa, isa. Ayan pa isa, tingnan mo. Paano, paano? Paano, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Ganun lang sila, direct.
ang sarap no?
Sarap ng buhay.
Parang gusto ko mag-artista na lang ah.
Oo, ito nga, tingnan. Nakailang shoot ka ngayong araw na to?
Sa'yo?
Uy, hindi siya ako lagot oh.
Ay! Uy!
Easy to.
Uy!
Nakailang shoot ka? Shoot ng ano, hindi ano. Nakaisang shoot ka na. O, tingnan mo, nakagagawa ka na. Direct, nakagawa na to, di ba?
Oo, oo.
Ito yung mga artista natin sa Papay. So, ang ginawa nila, ang sabi nila, ang papracticein daw nila, yung paghikab, yung paghiga,
Ah. Oh, kasi ano yun, it's part yun sa ano, eh, sa, sa training ng ano, acting. Acting.
acting. Kasama yon, ah.
Oh, oh, kunwari tulog.
Kunyari tulog.
Oo.
Eto, kasi ito, direct, kanina, habang wala ngayon, itong one, two, three, four, five, nagpa-practice sila. Ano yung practice mo? Lakad. Lakad lang. Ano?
Yo!
Ano ang mga lakad nyo, di ba? Paano yung mga lakad? Kailangan maayos. Kasi, direct, isipin mo, direct ha. Lakad na lang, nagte-take, nagte-take three pa tayo.
<laughs>
Tapos, direct, may request kasi sila, direct eh.
Kanina, ano, lakad take.
Ah, direct, may request kasi sila eh.
La lakad take three. Ah.
Pwede po daw bang make upan yung mga batok sa kasiko? Kasi ito yung nakikita eh.
Ah, pwede, pwede.
Okay. Ang galing yung tatlo talaga. Napakahusay nyo. Tay, sarap tulog ah.
Yung tulog eh.
Sarap din kain ah.
Huwag kang nang pamanya, di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanya, di porket napatingin sa'yo, ikaw na ang gusto. With Papa Star, with Papa Ras, kami ay pas pag carbon law di nilabas. Yeah, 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 yeah.